Kailangan natin luwagan yung swing arm. So yung axle pala natin sa ano to, TMX. Hindi pwede guys. So kailangan natin itong ilipat. Yan. Yan. Alright, what's up guys? So welcome back sa ating YouTube channel. So nung nakaraang araw, nagkabit tayo ng ano, ng S1 single shifter ng ano, RCB. So meron akong video nito, yung pag-assemble ko nito. So madali lang tong ikabit. Yung mahirap dito yung pag-assemble ng ano, ng buong ano nito, ng buong shifter. So ngayon, ang gagawin natin ngayon is magkakabit tayo ng ano niya, itong para sa passenger na ano, yung footrest ng passenger, kasi mahirap pag ano, walang maapakan yung nag-aangkas sa'yo. So ito yung bracket. So ano to, stainless, tapos nasa mga 900 pesos. Tapos itong footrest, ito yung ano, yung hindi to sa ano, yung iba Raider yung ginagamit nila. So yung gagamitin natin itong ano, Ego footrest, yung maliit, maiksi. Tapos yung kailangan dito itong ano, apat na allen bolt sa ano, dito sa ano, footrest. Tapos itong dalawa dito sa ano, sa bracket. So yung next video pala natin, ihiwalay ko lang to, yung pagkabit ng ano, itong hydraulic switch, brake switch. Dito yan eh. Kasi pag S1 na single shifter, walang ano, walang pagkakabitan nitong ano, yung sa brake para umilaw yung brake natin. So ito rin yung hose kasi i-bleed natin to, yung caliper. So let's go, install na natin yung ano, yung footrest. Alright guys, so pinturahan muna natin guys bago ikabit para mag ano siya, maganda tingnan. Kasi pangit yung ano eh.
Para hindi masyadong mahalata yung ano. Alright, so second coat. Last coating guys. Bali, tatlong beses lang. Para goods. Alright guys, so tapos na guys. Ito na yung finished product. Sana natin bracket. So install na natin. So ito lang yung luluwagan guys. Ito lang. Yan. So pasok natin. So kailangan natin luwagan yung swing arm. So yung axle pala natin sa ano to, TMX. Luwagan lang natin guys. Yan. So yun guys, pwede na. So pasok dito. So yan. Tapos lock natin dito. Washer at saka ano. Washer at saka itong alin. Tapos dito yan eh. Yan. So yun guys. Yan natin higpitan. Ipasok muna natin ito isa.
So nabubunggo pala dito guys. Sa ano? Dito sa hose. Di pwede guys. So kailangan natin itong ilipat. Iikot natin to. Kasi hindi maano. So luwagan natin tong ano, basahan, baka may tumapon. Sira yung ano natin, buhay. So ikot natin. Ganyan. So yun, tumulo na guys. Dapat ganyan, no? So ayusin na natin mamaya. So ganyan. Kasi magbi-bleed din tayo eh. Yan. So back to basic. Balik natin. Dito muna. Tapos ito. So wala. Ito. Tapos lock nut para matibay. So tanggalin natin. Washer na lang. Parang hindi aabot eh. Washer lang pala guys. Tapos yan na. Ayusin natin ito mamaya.
So yan guys. Tapos sa footrest. Ganyan. So, diretso na, wala nang washer. Ganyan. Tapos, nut sa likod. Dito rin. So, yun guys, napakaganda guys. So, kayo na bahala sa ano, sa paglagay sa ito kung saan to i-piliin dyan. Dyan, oh. Sakto siya. Yan. Ayos guys, oh. So, yan. So, higpitan na natin. Yan. Yan. Yan, ayos na. So, sa kabila na naman. Alright guys, so dito na naman guys, kabila. So, parang mas madali dito sa kabila. Kasi ano eh, walang brake master. Ito lang, luwagan natin to. Tanggalin pala. Yan. Tapos, bracket. So, unahin natin yun kanina. Washer lang na manipis. Goods na yan. So, yun. Stainless tong ano, yung bracket natin. So, tapos itong isa. Ano lang din itong washer. Tapos dito. So, ganun lang kadali guys. Ang kagandahan dito sa single na race type, hindi ka kahit higa mo yung motor, pwede kang matulog pagliko. Yan. Tapos, higpitan natin.
Yan o. Yun guys. Tapos sa footrest na. Ito. Ito, binili ko lang to. Kasi maikli. So, ganyan na oh. Ego footrest. Ito rin sa kabila. Ayos na ayos. Kulang sa pintura tong sa ano, yung bracket sa ano, shifter. Tinipid tayo ng RCB. So yan guys. Ganda na guys. Full goods na. Oh. So yung yun guys, ganda na guys. Ito yung finished product. Single shifter S1 na RCB, tapos race type. Tapos yung footrest ano, Ego footrest. You know? Sa kabila. All goods guys. So next video ano, itong hydraulic na ano, switch brake light hydraulic. Dito yan eh. So next video na lang guys. Thank you very much.